isang dancer ang nakaakit sa atensyon ng anak ng isang mayamang pamilya. Mula rito'y nagsimula ang isang masilakbong tagpo, ngunit hindi ito nagtapos tulad ng inaakala niyang kwento ni Cinderella. Sa isang gentleman's club, nagtatrabaho si Annie bilang mananayaw na kadalasang nakikipagkaibigan sa kanyang mga kliyente. Ngunit nang malaman ni Diamond na isa sa kanyang suki ay kumuha kay Annie sa halip na sa kanya, nagalit siya. Gayunpaman, nanatiling magkaibigan si Annie at ang iba pang dancer, kabilang si Pinay. Isang gabi, tinawag si Annie ng kanilang manager na si Jimmy dahil may kliyenteng nais makakita ng marunong magsalita ng Tagalog. Ipinakilala siya kay Ivan, na agad na nahumaling sa kanya. Ikinwento ni Ivan na nasa Pilipinas siya para magbakasyon, kaya dinala siya ni Annie sa VIP room upang aliwin. Magdamag silang magkasama, at unti-unting napalapit si Annie kay Ivan. Kinabukasan, matapos ang kanyang shift, umuwi si Annie at iniwan pansamantala ang kanyang glamorosong katauhan upang makasama ang kanyang kapatid. Kinahapunan, nakatanggap siya ng mensahe mula kay Ivan na nag-aanyaya sa kanyang bahay. Namangha si Annie sa marangyang tahanan ni Ivan, at agad siya nitong dinala sa silid upang makuha ang kanyang espesyal na serbisyo. Pagkatapos ng palakpakan, mas lalo pa nilang nakilala ang isa't isa, at doon napag-alaman ni Annie na anak pala si Ivan ng isang pinakamayamang pamilya sa Manila. Tuwa ang naramdaman niya, at ibinahagi niya ito kay Pinay. Ngunit muling narinig ni Diamond ang balita at muling binalot ng selos. Kinabukasan, patuloy ang pagdalaw ni Annie sa tahanan ni Ivan. Inimbitahan pa siya nito sa New Year's Eve party. Sa mismong gabi ng selebrasyon, isinama ni Annie si Pinay. Nagparty sila ng husto, at nang tumahimik na ang paligid, muli siyang hiniling ni Ivan para sa palakpakan. Sa huli, sa bahay ni Ivan siya nagpalipas ng gabi. Hapon na siya nagising, nagmadaling magbihis dahil mail late na siya sa trabaho. Ayaw siyang paalisin ni Ivan at inalok siya ng $15,000 para maging eksklusibo niyang nobya sa loob ng isang linggo. Nahikayat si Annie at humingi ng isang linggong bakasyon kay Jimmy. Nang tumanggi ito, nagreklamo si Annie tungkol sa maliit na kita at umalis. Kinabukasan, lumipat na siya sa bahay ni Ivan. Muling nagkasama sila ng gabi, at kinabukasan na may ipinakilala siya ni Ivan sa mga kaibigan nito. Patuloy siyang umakto bilang nobya nito, kasama sa buong araw, at karelasyon sa gabi. Isang araw, dinala siya ni Ivan sa candy shop kung saan nagtatrabaho sina Ginto at Crystal. Pagkatapos mamili ng candy, tumakbo sila sa tabing dagat at naglaro. Lalong nanabik si Annie sa marangyang buhay. Isinama pa siya ni Ivan sa isang biglaang trip papuntang Boracay, kung saan nagparty sila sa private suite, naglaro sa casino, at sinulit ang bawat sandali. Sa gabi, nagturo si Annie ng ilang tricks kay Ivan upang lalong mapaigting ang kanilang sagupaan, kaya lalong nahulog si Ivan sa kanya. Ngunit malapit na ang katapusan ng kanilang linggo. Kailangan na ring bumalik ni Ivan sa Pilipinas upang magtrabaho para sa kanyang ama, isang bagay na ayaw niyang gawin.
Sa biro, sinabi niyang baka kailangan niyang magpakasal sa isang Amerikana para hindi na bumalik. Ngunit habang tumatagal, naging seryoso siya sa ideya, lalo nang maalala niyang pwede silang magpakasal agad sa Boracay. Kaya tinanong niya si Annie kung gusto nitong magpakasal. Natawa si Annie, ngunit ipinunto ni Ivan kung gaano sila kasaya kapag magkasama. Nang mapagtanto niyang seryoso ito, pumayag si Annie at nagmadali silang magpakasal sa Little White Chapel. Dahil dito, tuluyang nagbitiw si Annie sa kanyang trabaho. Binati siya ng kanyang mga kasamahan, pero sinarkastikuhan siya ni Diamond, sabing baka 2 linggo lang ang itatagal ng kasal nila. Kinabukasan, binilhan siya ni Ivan ng singsing at bagong coat. Nagpatuloy ang masayang pagsasama nila, tila ba tunay na mag-asawa na. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman, nalaman na ng mga magulang ni Ivan ang kasal nila. Tinawagan ng mga ito si Rodrigo, ang ninong ni Ivan at isang paring naninirahan din sa Amerika. Inutusan ni Rodrigo si Bong, isa sa kanyang mga tauhan, upang hanapin si Ivan. Samantala, napansin ni Annie ang paulit-ulit na pag-vibrate ng telepono ni Ivan, ngunit hindi ito sinasagot ng lalaki. Nag-aalala siya at tinanong kung nasabi na ba nito sa mga magulang niya ang tungkol sa kanila. Sinabi ni Ivan na oo. Natuklasan nina Bong at Renden na ang pinakasalan ni Ivan ay isang bayarang babae, kaya lalong naging mahalaga sa kanila na maibalik siya sa Pilipinas. Paalala ni Bong kay Renden, huwag sasaktan si Ivan. Pagdating nila sa bahay nito, ayaw silang papasukin ni Ivan, ngunit may access sa lock si Bong kaya sinubukan nilang pumasok. Nagpumilit si Ivan na harangan ang pinto. Nagtanong si Annie kung dapat ba siyang tumawag ng pulis, ngunit sinigurado ni Ivan na ayos lang siya. Habang pilit binubuksan ni Bong ang pinto, nabanggit nito na ikinagulat ng kanyang ninong ang pagkakakasal niya sa isang Magdalena. Nabigla si Annie, kaya tinanong si Ivan kung ano ang nangyayari. Abala pa rin si Ivan sa pagharap sa mga lalaki, at sa huli, pinapasok niya ang dalawa para ipakita ang kanilang marriage license bilang patunay na legal ang kanilang kasal. Dinala ni Ivan si Bong sa opisina upang ipakita ang lisensya, habang naiwan si Annie kay Renden. Kinuha na ng larawan ni Bong ang dokumento at ipinadala kay Rodrigo, na noon ay nasa gitna ng isang binyagan. Balisa, umalis si Ivan mula sa seremonya. Maya-maya, pinilit niya paalisin si Bong, ngunit iginiit nito na kailangan nilang hintayin ang utos ni Rodrigo. Habang nagaganap ito, tinawagan ni Rodrigo ang ina ni Ivan upang ibalita ang nangyari. Pagkatapos, umalis siya sa simbahan upang siya na mismo ang kumilos. Tinawagan niya si Bong at pinasabi na ilagay siya sa speakerphone upang marinig siya ni Annie. Sa kabilang linya, pinagalitan niya ang kanyang inaanak dahil sa pagpapakasal nito kay Annie, bagay na lubhang ikinasama ng loob ni Annie. Ipinunto ni Rodrigo na pinahiya ni Ivan ang kanilang pamilya at pinaiyak pa ang kanyang ina. Sa pagkabigla ni Ivan, sinabi ni Rodrigo na papunta na sa Amerika ang kanyang mga magulang upang ayusin ang gusot. Habang wala pa sila, balak ni Rodrigo na isama sina Ivan at Annie sa City Hall upang ipa-annul ang kanilang kasal.
Nanahimik si Ivan, kaya napilitang ipagtanggol ni Annie ang sarili at ang kanilang kasal. Doon niya napagtanto ang bigat ng sitwasyon, kaya tinawag niya si Annie at hinimok na umalis na silang dalawa. Bagamat naguguluhan, umakyat si Annie upang kunin ang kanyang gamit. Ngunit hindi na siya hinintay ni Ivan at nagmamadaling tumakas mag-isa. Hinabol siya ni Bong habang si Annie, hindi pa rin maintindihan ang nangyayari, ay sinubukang sumunod. Ngunit hinarangan siya ni Renden, habang nadulas si Bong kaya nakatakas si Ivan. Sinubukan ni Annie na labanan si Renden dahil sa takot na may masama itong balak. Pinatumba siya ni Renden at pinilit siyang atali. Pagbalik ni Bong, nagulat ito sa nadatnan, kaya ipinaliwanag ni Renden na iniutos lang daw na huwag palabasin si Annie, ngunit nagpumiglas ito. Inutusan ni Bong si Renden na pakawalan si Annie, at sinabing kakayanin nila kung sakaling tumakas siyang muli. Pinaalpas siya ni Renden, ngunit agad muling nagtangkang tumakas si Annie. Agad siyang hinawakan ni Renden, kaya kinagat niya nito. Dahil sa patuloy na paglaban ni Annie, pumayag si Bong na atali siya muli. Ngunit sinipa siya ni Annie. Habang inaalalayan ni Bong ang kanyang sugat, tinakot ni Annie si Renden at sinabing maghihiganti si Ivan para sa kanya. Sinagot siya ni Renden at sinabing iniwan na siya ng kanyang asawa. Ngunit naniniwala si Annie na umalis si Ivan para humingi ng tulong. Dumating si Rodrigo at laking gulat niya sa gulo sa bahay. Mas lalo pa siyang nabigla nang malamang nakatakas si Ivan. Inutusan niya si Renden na pakawalan si Annie, at namangha sa lakas nito na natalo ang dalawang lalaki. Tumutol si Renden at sinabing baka tumakbo ulit si Annie kapag pinalaya. Bilang kapalit ng kanyang kalayaan, inalok ni Annie na siya na ang tatawag kay Ivan gamit ang kanyang telepono. Ngunit iniutos ni Rodrigo kay Renden na siya na lang ang tumawag. Habang tinatawagan si Ivan, nagreklamo si Annie na sinugod nila ang kanilang bahay, itinaboy si Ivan, at inatake siya. Humingi ng paumanhin si Rodrigo bago gamitin ang telepono ni Annie para tawagan si Ivan. Ngunit walang sumagot, kaya sinabi ni Rodrigo na hindi karapat-dapat si Ivan bilang asawa dahil iniwan siya at hindi man lang siya sinasagot. Iginiit ni Annie na legal ang kanilang kasal. Muli siyang pinagalitan ni Rodrigo at sinabing wala talaga siyang alam sa tunay na pagkatao ni Ivan. Ikinwento niyang matagal na niyang kinakaharap ang pagiging pasaway ni Ivan mula pagkabata, at ang sitwasyong ito ay naglalagay sa kanilang pamilya sa panganib. Ngunit buo pa rin ang tiwala ni Annie sa asawa at sinabing posible na buntis na siya. Tinakot siya ni Rodrigo at sinabing kung totoo man yun, may paraan sila para ayusin din yun. Ibinunyag din niya na ang bahay na tinutuluyan nila ay hindi kay Ivan kundi sa mga magulang nito. Ang kwartong kanilang tinutuluyan ay kwarto ng bata na puno ng spaceship, patunay daw na isip bata pa rin si Ivan. Idinagdag ni Rodrigo na pinahiya ni Ivan ang kanilang pamilya sa kasalang ito. Kung hindi raw makikipagtulungan si Annie, kakasuhan nila siya ng panlilinlang kay Ivan para mapakasalan siya. Depensa ni Annie, si Ivan ang nagpropose sa kanya at ipinakita ang singsing na ibinigay nito. Agad itong pinilit kunin ni Rodrigo mula sa kanyang daliri at sinabing pag-aari iyon ng ama ni Ivan.
Sa desperasyon, sumigaw si Annie at nanawagan ng tulong sa mga kapitbahay upang tumawag ng pulis. Sa takot, kinuha ni Rodrigo ang scarf at piniringan siya. Maya-maya, kalmado siyang kinausap ni Rodrigo. Pinalabas niyang si Ivan ang tunay na traidor at spoiled brat. Sinabi niyang pinakasalan lang siya ni Ivan para makakuha ng green card. Kaya't inalok niya si Annie ng $10,000 bilang kapalit ng green card ni Ivan, sa oras na ma-annul ang kanilang kasal. Takot at naguguluhan, hiniling ni Annie na makausap muna si Ivan bago siya magdesisyon. Pumayag si Rodrigo, ngunit iginiit na matapos ang annulment, hinding-hindi na siya muling makikipag-ugnayan kay Ivan. Wala nang ibang pagpipilian si Annie kundi pumayag. Sa wakas ay pinalaya, naghilamos si Annie sa banyo upang kumalma bago magbihis para sumama sa mga lalaki sa paghahanap kay Ivan. Ngunit nainis siya nang umupo si Rendon sa tabi niya sa kotse, ayaw niyang makasama ang lalaking iginapos siya. Habang umiikot sila sa lungsod, awkward na humingi ng tawad si Rendon kay Annie sa pananakit niya, ngunit hindi ito tinanggap ng babae. Una silang nagtungo sa tindahan ng candy, ngunit sinabi nina Crystal at Ginto na hindi dumaan si Ivan doon at hindi rin sila kinontak nito. Kinuha ni Rodrigo ang sitwasyon at inutusan ng mag-asawa na tawagan si Ivan. Ngunit naghinala ang dalawa kaya tumanggi sila. Matapos ang mainit na pagtatalo, nagbanta si Rodrigo kaya inutusan si Rendon na guluhin ang tindahan. Sa takot, tumawag si Crystal kay Ivan, pero voicemail lang ang sumagot. Nagtanong si Annie kung maaaring nasa ibang kaibigan si Ivan, kaya itinuro nila kung saan nagtatrabaho si Alex. Pumunta sila sa isang restaurant at tinanong ni Annie si Alex tungkol kay Ivan. Hindi rin niya ito nakita kaya ginamit nila ang kanyang telepono para tawagan si Ivan, ngunit voicemail pa rin ang sumagot. Nagbago ng taktika si Rodrigo at ipinakita ang litrato ni Ivan sa mga bisita ng restaurant, ngunit wala ring nagtagumpay. Habang papunta sa kotse, napansin ni Rendon na nilalamig si Annie kaya inalok niya ang scarf na ginamit sa kanya para siya'y painitin. Naghinala si Annie kung bakit dala pa ni Rendon ang scarf, iniisip niyang balak siyang busalan muli. Ngunit habang tumatagal, ginamit din niya ito para sa init. Sa gulat ni Rodrigo, nakita niyang tinuto ang kanyang sasakyan. Sinubukan niyang suhulan ang driver pero tumanggi ito, kaya pilit na tinanggal ni Rodrigo ang sasakyan mula sa tow truck sa harap ng lahat. Sumakay agad ang grupo at nagpatuloy sa paghahanap kay Ivan sa iba't ibang lugar, pero walang swerte. Lumala ang gabi, at si Bong na masakit pa rin ang ulo mula sa sipa ni Annie, ay nasuka sa loob ng sasakyan, kaya napilitang linisin ito ni Rodrigo. Ngunit nanatili ang amoy sa buong gabi. Di naglaon, nalaman nilang nagpunta si Ivan sa isang club pero umalis na. Dahil dito, nagpunta sila sa iba pang mga club. Hindi nila alam, kakarating lang ni Ivan sa club kung saan dating nagtatrabaho si Annie. Ikinatuwa ito ni Diamond at agad naghanda para akitin siya, ikinabahala naman ito ni Pinay. Habang nagdi-dinner ang grupo, nagpanik si Rodrigo dahil hindi pa rin nila makita ang inaanak. Sa wakas, nakatanggap ng mensahe si Annie mula kay Pinay na nagsasabing kung nasaan si Ivan.
Agad silang nagmadali papunta sa club, kung saan nakumbinsi na ni Diamond si Ivan na sumama sa VIP room. Pagdating nila roon, pinagalitan ni Annie si Diamond sa pagpe-perform para sa kanyang asawa. Pinagalitan ni Rodrigo si Ivan habang nagmamakaawa si Annie para sa paliwanag. Ikinwento niya kung paano siya iniwan ni Ivan, kung paanong inatake siya at ninakaw ang kanyang singsing. Umiiyak siyang nakikiusap na huwag ituloy ang annulment. Pero lasing si Ivan at hindi siya sineryoso. Dahil dito, hinila siya ni Rodrigo palabas ng club habang patuloy na humihingi ng tulong si Annie. Sa gitna nito, patuloy na inaasar ni Diamond si Annie kaya sinuntok siya ng babae at nagsimula ang gulo, natigil lang nang buhatin siya palabas ni Renden. Sa kotse, nakiusap si Annie na kausapin si Ivan kapag siya'y maayos na, ngunit iginiit ni Rodrigo na itutuloy ang annulment. Dinala niya sila sa City Hall at doon sila nagpalipas ng gabi. Kinabukasan, sinubukang kausapin ni Annie si Ivan, pero incoherent pa rin ito. Nang dumating ang abogado ng ama ni Ivan na si Michael, sinabi ni Annie na hindi ito nasa tamang kalagayan para sa proseso. Pinilit pa rin silang pumasok sa korte. Sa harap ng hukom, iginiit ni Annie na lehitimo ang kasal nila sa Boracay, kaya't nagulat si Michael, hindi pwedeng i-annul ang kasal sa ibang estado. Kaya't pinauwi sila ng hukom. Sa takot, inutusan ni Rodrigo ang mag-asawa na harapin ang mga magulang ni Ivan. Tumanggi si Annie at hinikayat si Ivan na lumayas na lang kasama siya. Ngunit pinili ni Ivan na harapin ang kanyang mga magulang. Walang magawa si Annie kundi sumang-ayon, umaasang mapapatunayan pa rin ang kanilang pagmamahalan. Pagdating nila sa paliparan, sinalubong sila ni Sarah at Oscar. Tinangka ni Annie na makuha ang loob ng mga magulang, ngunit hindi siya pinansin ni Sarah. Nagsalita si Annie ng Tagalog para ipakilalang masaya siyang maging bahagi ng pamilya, ngunit mariing sinabi ni Sarah na hindi siya kabilang doon at hindi mahal siya ng kanyang anak. Nang malaman ng magulang ni Ivan na kailangan sa Bulacan gawin ang annulment, agad silang nagmadaling sumakay ng eroplano. Sinubukang pigilan ni Annie si Ivan ngunit binalewala siya nito. Nasaktan si Annie, kaya't sumigaw siya, at doon kinumpirma ni Ivan na maghihiwalay sila at tinawag pa siyang tanga sa pag-aakalang pipigilan niya ito. Binalikan pa niya si Annie para sabihing salamat sa kasiyahan. Habang papasok si Ivan sa eroplano, sinubukang pigilan ni Annie ang kanyang luha. Inutusan siya ni Sarah na sumakay na rin pero tumanggi si Annie, sabay sabing kailangan niya ng sariling abogado para makuha ang kalahati ng pera ni Ivan dahil wala silang prenup. Banta ni Sarah, kapag sinubukan niyang kuhanin ang pera, kaya nilang sirain ang buhay ni Annie pati ang kanyang pamilya. Walang magawa, sumakay si Annie. Sa biyahe, pinagalitan si Ivan ng kanyang mga magulang at pinilit siyang magtrabaho sa kanila. Habang nagtatalo ang pamilya, tahimik lang si Annie. Ngunit tinawag siya ni Ivan na Magdalena, kaya tinawag niya itong kaawa-awa. Namangha si Renden sa lakas ng loob ni Annie at inalok siya ng inumin. Pagdating nila sa Boracay office, inutusan ni Sarah ang dalawa na pirmahan ang annulment papers. Bago pumirma, tumingin si Annie kay Ivan, umaasang ay lalaban pa siya nito, pero umiwas ang lalaki. Kaya't pinirmahan na ni Annie ang annulment. Napansin ni Renden ang galit ni Annie at iminungkahing mag-sorry si Ivan. Pero giit ni Sarah, wala siyang dapat paghingian ng tawad. Ipinaglaban ni Annie na duwag si Ivan at walang respeto sa kanya.
Tinawanan siya ni Sarah at ininsulto ang kanyang estado. Bilang ganti, sinabi ni Annie na kaya siya pinakasalan ng anak nila ay dahil gusto lang nitong inisin sila. Ibinato niya ang kanyang scarf kay Sarah at itinapon ang coat kay Ivan bago lumakad palayo. Inihatid siya ni Rodrigo pabalik sa kotse at inutusan si Rendon na ihatid siya sa airport. Pinatulog muna siya sa bahay ng pamilya pero kailangan niyang umalis kinabukasan. Habang pabalik sa kanyang lumang buhay, natulog si Annie sa flight at tinakpan siya ni Rendon ng jacket. Pagdating sa bahay, umiyak siya sa shower at nakipagyosi kay Rendon. Dito, sinabi ni Rendon na mas maganda ang tunay na pangalan ni Annie na Anora, pero tinawanan ito ng babae at sinabing parang pangalan ito ng Cuba. Sinabi ni Igor na mabuti na rin at hindi siya naging bahagi ng pamilya ni Ivan, pero tinanggihan ni Annie ang anumang papuri mula sa kanya. Iniisip pa rin niyang kung wala si Bong, baka pinalakpakan siya ni Rendon. Dinipensahan naman ni Rendon ang sarili ngunit hindi kumbinsido si Annie. Pagkatapos nito, naglakad siya papunta sa kwarto. Kinabukasan, tiningnan niya ang tanawin mula sa kwarto sa huling pagkakataon bago mag-empake. Dinala siya ni Rendon sa bangko para tiyaking bayad siya ni Rodrigo bago siya ihatid pa uwi. Bago siya tuluyang bumalik sa dating buhay, ibinalik ni Rendon ang singsing sa kanya, ninakaw niya ito kay Rodrigo. Naisip ni Annie na baka nasa panig talaga siya ni Rendon. Ngunit ayaw niyang may utang na loob, kaya inalok niya ang palakpakan bilang kapalit. Habang ginagawa nila ito, hinalikan siya ni Rendon, ngunit tinanggihan siya ni Annie. At sinuntok ito habang umiiyak. Niyakap siya ni Rendon habang umiiyak si Annie sa sakit ng katotohanang mas pinahalagahan siya ni Rendon kaysa ni Ivan, at ngayon, tuluyan na niyang nawala ang buhay na inakala niyang isang fairy tale. At dito nagtatapos ang pelikula. Salamat sa panonood.